Welcome back, fight fans! Ngayon, sisirain namin ang isa sa mga pinakaaabangang laban sa boxing sa kamakailang kasaysayan Naoya, The Monster, Inoue versus Gervonta, Tank, Davis. Ito ay isang sagupaan na nangangako ng mga paputok mula sa pagbubukas ng kampana. Sumisid kami ng malalim sa kanilang pagsusuri at diskarte sa laban. Kaya siguraduhin pindutin mo ang button na mag-subscribe at manatiling nakatutok para sa lahat ng aksyon. Magsimula tayo sa isang mabilis na pagtingin sa mga mandirigma. Si Naoya Inoue, na nagmula sa Japan, ay isang phenomenon sa mundo ng boxing. Sa isang perpektong record, kilala si Inoue sa kanyang napakabilis na bilis, katumpakan, at lakas ng knockout. Ang kanyang palayaw, The Monster, ay mahusay na kinikita sa pamamagitan ng kanyang nangingibabaw na mga pagtatanghal sa maraming klase ng timbang. Sa kabilang panig, mayroon kaming Gervonta Davis mula sa U S A. Tinaguriang Tank, si Davis ay isang powerhouse na may mabangis na kakayahan sa knockout. Ang kanyang agresibong estilo at mapangwasak na suntok ay ginawa siyang isa sa mga pinakakinatatakutan na manlalaban sa esport. Parehong fighter ay nasa kanilang kalakasan at handang patunayan na sila ang pinakamahusay. Ngayon, sumisid tayo sa pagsusuri ng laban. Hahatiin natin ito sa tatlong pangunahing bahagi: opensa, depensa, at ring generalship. Si Inoue ay isang master ng nakakasakit na katumpakan. Siya ay may kakayahang maghatid ng mabilis na mga kombinasyon na may tumpak na katumpakan. Ang kanyang mga kuha sa katawan ay partikular na nakamamatay, madalas na sinisira ang kanyang mga kalaban sa panahon ng isang labanan. Si Davis, sa kabilang banda, ay nagdudulot ng matinding kapangyarihan sa kanyang pagkakasala. Ang kanyang kakayahang tapusin ang mga laban sa isang suntok ay walang kapares. Ibinabato niya ang bawat suntok na may masamang intensyon at may kakayahan sa paghahanap ng baba ng kanyang mga kalaban. Ang depensa ni Inoue ay batay sa kanyang hindi kapani-paniwalang footwork at paggalaw ng ulo. Siya ay isang mahirap na target na tamaan. Madalas na nadulas ng mga suntok at nakakatugon ng may nakamamatay na katumpakan. Ang depensa ni Davis ay umiikot sa kanyang mataas na bantay at kakayahang sumipsip ng mga suntok habang isinasara ang distansya. Ang kanyang mga kakayahan sa pagtatanggol ay nagpapahintulot sa kanya na makapasok sa loob at ilabas ang kanyang mga power shot. Mahusay si Inoue sa pagkontrol sa bilis at distansya ng laban. Idinidikta niya ang aksyon gamit ang kanyang jab at pinipigilan ang kanyang mga kalaban sa kanyang paggalaw. Ang ring generalship ni Davis ay tungkol sa paglalapat ng walang humpay na presyon. Mabisa niyang pinutol ang singsing, na pinipilit ang kanyang mga kalaban sa mga hindi komportableng posisyon kung saan maaari niyang pakinabangan ang kanyang mga suntok ng kapangyarihan. Ngayon, pag-usapan natin ang diskarte. Para kay Inoue, ang susi sa tagumpay ay nasa kanyang bilis at teknikal na husay.
Kailangan niyang manatiling mobile, gamitin ang kanyang jab para panatilihing malayo si Davis. At pakinabangan ang kanyang mga bukas na may mabilis na kombinasyon. Para kay Davis, ang diskarte ay tututuon sa presyon at kapangyarihan. Kailangan niyang putulin ang singsing, makapasok sa hanay ni Inoue, at ilabas ang kanyang malalakas na hook at uppercuts. Ang pagsira sa katawan ni Inoue ng maaga ay maaaring maging mahalaga. Ngayon, sa aming mga hula at mga susi sa tagumpay, kung mapanatili ni Inoue ang kanyang distansya, gamitin ang kanyang superior footwork, at maiwasang masangkot sa away, malaki ang tsansa niyang manalo sa mga puntos o kahit na maka-score ng late stoppage. Para kay Davis, ang susi ay gawing laban ito, hindi isang laban sa boxing. Kung kaya niyang putulin ang ring, mapunta ang kanyang mga power shot, at gawin itong isang pisikal na paligsahan, may potensyal siyang maka-score ng knockout. Ito ay talagang isang labanan kung saan anumang bagay ay maaaring mangyari. Ang parehong mga manlalaban ay may kung ano ang kinakailangan upang manalo, at ito ay darating sa kung sino ang mas mahusay na maisagawa ang kanilang plano sa laro sa gabi. Maaari naming asahan ang isang paputok at lubos na teknikal na labanan sa pagitan ng dalawa sa pinakamahusay sa negosyo. Ano sa tingin mo? Sino ang lalabas sa tuktok sa epic showdown na ito? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. At kung nasiyahan ka sa pagsusuri na ito, huwag kalimutang mag-like, magbahagi, at mag-subscribe para sa higit pang nilalaman ng boxing. Salamat sa panonood, at magkita-kita tayo sa susunod.